May bagong polisiya po na ipinapatupad ngayon sa Maynila para sa mga motorista. Kung ano yan, alamin natin sa report ni Bernard Ferrer. Live, Bernard.
Ikinatuwa ng mga motorista ang bagong polisiya sa Maynila na hindi pag-aresto sa kanilang tuwing rush hour. Pangunahing konsiderasyon kasi ang hindi na maabala ang mga motorista sa pagpunta sa kanilang destinasyon. 3 dekada ng jeepney driver si Ariel, kaya ikinatuwa niya ang no apprehension during rush hour policy sa Maynila. Nangangahulugan kasi nito na hindi sila basta hulihin ng mga traffic enforcer upang hindi rin maabala ang kanilang pasahero na nagmamadali rin na makarating sa trabaho, eskwelahan o iba pang destinasyon. Kabilang dito ang alas 6 ng umaga hanggang alas 9 ng umaga at alas 4 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi. Bagamat aminado si Ariel na ilang ulit na siyang nagkaroon ng traffic violation, ay kumpiyansa siyang hindi maaabuso ang bagong palisiya.
Hindi namin maaabuso yan. Maganda eh, nagkakaroon din kami ng disiplina na maayos.
Suportado rin ng isang pang jeepney driver ang bagong polisiya para na rin sa kapakanan ng mga pasahero.
Tama yun, para ano, kung di malate yung mga ano, nagtatrabaho.
Nilinaw naman ni Manila City Mayor Honey Lacuna na sa bagong polisiya ay hindi nangangahulugan na maaari nang gumawa ng traffic violation ang mga motorista. Ipagpapatuloy pa rin nila ang pagsasagawa ng traffic direction at control upang matiyak na magiging maayos ang daloy ng mga sasakyan sa lungsod. Dayan, kapansin-pansin sa Maynila, partikular dito sa bahagi ng City Hall, na mahigpit na sinusunod ng mga motorista ang loading at unloading. Mabilis din ang takbo ng mga sasakyan bagamat rush hour na sa lungsod. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.